Ayan po, good evening po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction dito si kay Ate Shenna Vlog. Ayan. Mga kapatid, akala ko ay hindi na mapasundan itong vlog ni Ate Shenna tungkol sa pamilya at ito na nga na naman. Grabe. At sana po ay matapos na dahil ito nga po si Ate Shenna ay nagpadala ng larawan ng kanyang mga kapatid na yun nga, tinakpan ko na lang yung kanyang anak dahil pinakita kung gaano po sila yung natutulog na siksikan. Ayan po, oh. Nandyan po yan sa thumbnail ko at ito po yung totoong picture niyan. Ayan, na natutulog sila. At mayroon po siyang message sa kanyang, sa ano, ayan po, message po yan sa sponsor. Ano, mga kapatid, ayan. Before na, hindi ko po talaga alam kung ano ang sasabihin ko at ako medyo na-stress <laughs> din dito sa pakulo sa isyu ni Shenna about sa kanyang pamilya. At dito magulo po talaga ang kwento dahil nanghihingi siya ng tulong dito sa sponsor na ito nga nagpadala ng picture. Ayan no, picture kung paano yung pagtulog ng kanyang mga kapatid na kabalagbag nga no. Tinakpan natin dyan, itinabnil ko. At ito rin naman po yung message niya doon sa sponsor na kasamahan po sa grupo no, ano. Ito ay nasa grupo ito ni Bupil Mix Vlog, ano. Dalawang sponsor po yan na lagi niya pong inihingian ng pera. Gaya na lang po dito, basahin po ito, pero hindi na lang natin papangalanan kung sinong sponsor po to. Ang sabi niya dito mga kapatid na, "Ma'am, hingi po sana ako ng kaunting tulong pinansyal para sa mga kapatid ko. May malaking problema po kaming kinakaharap ngayon." Ano? Pumunta po sa akin si Kulot. Ngayon gabi umiiyak. Tinatanong ko kung bakit at anong nangyari. Sabi po niya, muntik na daw po siyang galawin ng papa kagabi. Buti daw po at nagkagising siya. Ayan. Nag-iiyak po, ayaw umuwi sa bahay at natatakot daw po siya. Siya, ano, kaya Kaya nga ginawa ko po, pinapunta ko rin dito yung iba kong kapatid at baka kung ano mangyari sa kanila. Ito po yung message niya doon po sa sponsor. At ayan, nagpadala ng picture. Ayan po, oh. Ayan yung message. Ayan po yung, kaya dito po sa ginagawa ni Sheena, ay ako po ay talagang naguguluhan. Ano ba talaga ang katotohanan? Dahil yung message niya dyan ay talagang editin, ano, talagang sinabi niya na muntik. Tapos, ngayon, sa mga sinasabi niya, na pinalalabas niya, na hindi nagkaintindihan, ano ba talaga, Sheena? Dahil ang gulo. Dahil ikaw ay humihingi ng pera, no? At mayroon pa po na inihingian siya na sponsor na lagi niyang kinakatuwiran ang kanyang kapatid. Ano? Nakakalungkot naman po na tayo po, sa kalagayan nga nila, tayo po ay naaawa, kaya kailangan natin tulungan. Pero parang magulo po ang nangyayari po dito dahil bilang nga po na mayroon pa nga po, ito, titingnan ko po ito. Isa pa po itong sponsor na panay daw po ang hingi ni Ate Sheena. Ayan po, oh. Isa pa po yan, kasamahan pa rin po yan namin doon sa team ni Bupil. Ayan, oh. Kasamahan po yan doon sa team ni Bupil. Ano? Ito ba, hindi ko na rin babanggitin ang pangalan. Ito yung message ni Sheena sa isang sponsor. "Ate, magandang umaga po. Hingi po sana ako ng tulong pambili gamot ni Bombay. Isang linggo na, at tingnan niyo pa, isang linggo na daw po hindi nakakainom ng gamot. Ano yan? Pinagang inaatake na epilepsy. <laughs> Alam niyo, ang mga ganitong message ay talagang ano, wala man daw po maibili. Ayan, at wala din pera yung mga nasa bahay. Ayan po, oh. Nakakahiya po, oh. Di na, si Sheena yun, ayan, Sheena po dyan ang, ayan, oh. Ang talagang humihingi, ayan, oh. Oh, Sheena. Pero, alam niyo po, nakakalungkot, ano?
Magandang hapon po ba, pwede po akong makahingi ng 3K? Nanghihingi ng 3K. Emergency lang daw, ay, emergency lang. Grabe, oh. Lagi po, ano, ito sabi naman ng sponsor, lagi po nahingi si Sheena sa akin na pang, ano yan, na nabibigyan ko once, but sabi ko, wag asa sa iba. Ayan, magsakripisyo kamo. Sorry po, si Bombay at Kulot lang ako naaawa. Yan ang sabi po ng sponsor. Alam niyo po mga kapatid, pag mga ganitong sitwasyon ay talaga pong mahirap, mahirap po ispilingin, di ba? Ako talaga po naaawa lalo na kay Bombay dahil alam naman natin na si Bombay ay may diferensya. Nakakaawa. Pero pag mga ganito po yung mga kapatid na may mga wastong pag-iisip naman na hindi man natin nasasabi na ano, dahil nagba-vlog, may kinikita na rin sila sa YouTube. Wag na lang, siya na tumulong, no? Hindi yung kada ano, hingi ng hingi, mabuti kung yung inihingan, pinupulot naman po sa bulsa, o yung pera sa kalsada, 'di ba? Ay kumikita naman siguro yung sponsor, nagtatrabaho. At ito naman si Ate Sheena, kumikita naman, 'di ba, sa pagbablog niya, no? Ay, gasino na yung bilihan niya ng gamot yung kanyang kapatid at wag po talaga iasa sa ibang tao yung problema nila, lalong-lalo na dito po, nagagagawa kayo ng issue, tapos ay manghihingi ka ng pera. Dahil alam niyo po, nakakahiya. Nakakahiya po. At padadalahan mo ng picture kung papaano talaga yung iga ng inyong mga kapatid, na? Ito, hindi ko alam kung maniniwala ako o ano, o gumagawa ng issue para lang makapanghingi, di ba? Para ito po, lumalabas dito po talaga ay ganito ang sitwasyon na gagawa ng issue para manghingi dahil yung time na yun na nagka-issue, yun ang sinabi mo dito sa sponsor na nag-message ka, na nanghihingi ka para lang na sa tulong dahil may naging problema sa inyo na yun nga, yung papa mo muntik nang ma-rape si Si Bombay, excuse me, si Kulot. Hindi po tama. Sana si Shenna tigilan na natin. Kung talagang problema lang naman na pinansyal at humihingi ka, sana diretsahin mo na lang na pwede po makahingi ng pinansyal kasi pambili lang ng gamot ni Bombay dahil talaga wala pa o wala pa kaming sahod sa YouTube at alam naman natin, 'di ba, na wala naman trabaho ang papa mo. Sana gano'n na lang, wag na lang tayong gagawa pa ng issue na kung ano-ano, na kay si Kulot ay muntik na. Tapos kinalaunan, ilang ano, pinagtatanggol mo ang papa mo. Ano pa ba doon ang totoo, 'di ba? Ano ang totoo? 'Di ba? Financial o problema talaga? Una, muntik na nga. Ayun ba, kasi po alam niyo po, nakaka-stress eh. Ako talaga nung pangalawa na nagpahayag na nagbigay ng pahayag yung ama, na-stress po ako, hindi ko alam ang ano, naaawa, na naiinis, na <laughs> talagang ganun po ang naramdaman ko, promise. Ang masasabi ko na lang, ito ay patayin mo na siya ng issue na to. At kung nanghihingi ka man ng kaunting tulong o ano man dito sa sponsor, dahil dalawang sponsor po ito, alam mo yan kung sino-sino yung hinihingian mo, sana wag na. At na nakakahiya at wag mo nang kaladkarin ang yung nakakahiya sa pamilya, yung kagaya nito, yung pinalabas ninyo kay Kulot. 'Di ba? Bago sana kayong magpalabas sa social media, kasi hindi naman alam ito ng mga tao kung hindi naman sa inyo nanggagaling, 'di ba? Isipin niyo, nag-usap-usap kayo muna ng pamilya niyo na para sabihin niyo na ano ba talaga ang katotohanan. Hindi basta-basta po kayo nagpapa-interview dito sa social media dahil nakakahiya. Kahihiyaan ng pamilya, lahat po 'yan. 'Di ba? Sama-sama kayo. Kahiya ng ama mo, kahihiyan niyo lahat, buong pamilya mo, kamag-anak, nakakahiya po. Kaya tama na, tama na. Kung ano man talaga ang tanging katotohanan, tigilan nyo na at wag nyo na lang talagang ipalabas sa social media. Kayo na mismo ang maglutas ng pamilya nyo, no? Dahil wala po magagawa kaming na dito sa social media, kundi ano, husgahan ang inyong ama. Dahil nung napanood ko, ang tanging nasabi ko na lang, sana hindi na nakalabas sa kulungan para hindi na nakagawa ng hindi maganda, di ba? Sa pamilya. At least, yung respeto at ano, nandoon. Pero sa ganito, na kayo ay pinalabas niyo sa social media ang bagay na hindi dapat, Nagsumbong na lang kayo at hindi na kayo nag ano sa social media. Tapos na po, wala na. Kung wala naman palang nangyari at hindi naman totoo at naka na na ano lang ano tawag doon? Yung nagkamali lang ng akala. Siyempre po alam niyo po ang pagkakamali yung sabi, "Ay akala ko papatayin ako, ay akala ko," lahat ng akala po na ano mahirap. Mahirap po paniwalaan ang akala. Kaya kailangan po tayo bago magpalabas sa social media siguraduhin natin ay totoo. Dahil po marami pong nakakahiyang kwento kung kayo po ay gagawa ng hindi maganda. Kung pinansyal lang naman at alam kong ikaw ay nagpadala ng picture dito sa sponsor at mga ng misis na nanghihingi ka ng kaunting tulong at doon din sa isang sponsor na palagi kang nanghihingi, 'di ba? Hmm. Kala humingi ka ng 3K. Oh, alam mo yan, Sheena, ako ay may mga ebidensya tayo dito. Eh, pinakita natin, ayan, na picture na yan, pinadala mo sa sponsor na inihingian mo, ay wag naman po na mag-ano ka lang, magsabi ka ng totoo. Halimbawa, kailangan niyo na talaga na pera o kaya panggamutan. Sabihin mo, wag na lang kung ano-anong issue ang idadahilan mo dahil mas lalong nakakainis po. Ayan mga kapatid, sana si Sheena, tigilan na lang po ang issue ng tungkol dito kung ano-anong paliwanag kasi lumalaki lang, humahaba lang at hindi na kayo paniniwalaan talaga ng mga tao kung ano talagang mayroon dahil kilala lang naman natin kung ano po talaga ang issue sa pamilya niyo na talagang matagal na naging nasa kulungan tatay mo, na ganitong ganito, wag na natin pong bibigyan at sana po kung nagkamali man ang tatay mo, sana ay ayusin niyo na lang, wag na natin dito iparating pa sa kung kani-kanino at sa social media kasi mahirap po talagang mahusgahan ang iyong magulang kung hindi naman totoo o halimbawa hindi nga totoo, 'di ba? Nakakahiya po, 'di ba po? Yan lang ang masasabi ko, Ate Sheila, sa iyo ay bago kayo magpalabas sa social media, alamin mo talaga kung ano talaga ang katotohanan at nakita naman natin yung message mo sa sponsor tapos binago mo na naman ang statement mo nung tapos pinagsalita mo yung papa mo, ang hirap paniwalaan dahil mayroon kang taong pinagsabihan. Ano?
sa isang sponsor. Ano? Kaya maraming salamat po, mga kapatid. Kayo na lang po ang bahala na kung papaniwalaan ninyo o hindi kasi ako po ay talagang naguluhan dito dahil nakita ko po kung paano siya mag-message dito sa sponsor na nanghihingi po at lalo doon sa isang sponsor, lagi siyang nanghihingi ng pambili daw ng gamot ni Bombay. Okay lang yun dahil kung wala naman talaga kayong pambili ng gamot ni Bombay ay okay yun, ano? Pero yun, wag niyong sasanayin na paulit-ulit kayo nanghihingi na para ano, magsikap. Tal may YouTube ka naman, bilihan nyo. Nakakahiya yung iasa nyo na lang lagi sa sponsor. Ano? Maraming pong salamat. Thank you so much dito sa mga sponsor na patuloy nagtumutulong po na kahit alam natin po na hindi na tama, ay naaawa pa rin tayo. Ano? Thank you so much talaga sa iyo, sis, sa sponsor na ito at ginamit ko lang yung ano, pero saludo pa rin ako sa inyo dahil kahit alam nyo na parang linoloko na, nagbibigay <laughs> pa rin kayo dahil naaawa nga kayo dito kay Bombay. Ano, marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye sa inyo, mga kapatid, at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at si Ate Edna Vlog at iba pa natin pong mga <coughs> Kalinga partner. Ayan po, saludo ako sa inyo. God bless you po. <coughs> At sa aking mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Bye-bye!